Hello, Darwin! Uy! Happy birthday! Yan! Ah, nandito kami ngayon sa tent ng BAGETS na nagtitaping na nag-aantay ng next sequence namin para dito kami nagtambay.
Isipin mo babae ka. Nag-break up kayo.
So, yan.
Yung taong ano, nag-break up.
May hotel kami dito. Yan. May aircon, may ilaw, tapos may kisame.
Kasi parang gamit ka na, gamit ka na, tapos yung asawa mo hindi
Isa eh.
<clears throat> Uy!
Oo naman.
Hindi, joke lang. Ayan, mag-ingat ka lagi. Yun, antok much.
Kaya ako pag
Ah, nandyan naman si EJ. Oh.
pare, ang hirap nun.
Hello!
Kaya, swear, ang hirap.
Happy birthday, Darwin John Pelon.
Wala pa akong nami-meet na sure ganun.
Pang ilang birthday na ba?
Wala.
Ewan ko sa kanya.
Ay, hindi nagsasabi na edad.
Sana mas hindi ganun.
Hindi, hindi siya.
Basta yun.
Pero matanda na siya eh.
Ah, matanda na.
Nakita mo yung mukha niya?
Happy 30th birthday.
<laughs>
Oh, just
30, hindi, 50 na ata yun.
Happy 50th birthday, Darwin
usually, yung mga ganun, it happens when
16 ka na?
John Pelon. 50.
75 na ata siya, gano'n.
Oo, ganun.
75 years old.
Totoo, ilan taon siya?
Siguro mga 19 lang yun, gano'n. 19, 18.
90? 91?
Sige.
Tanda na nga.
Ganun lang siya.
Nakakagulat, no?
Okay, Josh!
Oy!
Greet mo raw si Darwin.
Birthday daw ng fans si Darwin.
Nino!
Yung ano, naalala mo siya, yung magpapapicture sa'yo tapos nadulas?
Ay, mag-greet tayo kasi. Ay! Si Darwin? Yeah.
Yan sa HWDD.
Happy birthday, Darwin! Uy, mag-greet tayo!
Happy birthday to you!
Day to you! Woo!
Happy birthday!
Happy birthday!
Hindi, ulitin natin from the top. Knock, knock!
Who's there?
UP!
UP who?
UP who?
Happy birthday to you!
Huh?
Happy birthday to you!
<laughs>
Ano?
Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday to you!
Happy birthday to you!
Saan yung UP doon?
Oy, oy!
UP!
Ay, birthday mo ngayon. So, may kwento ako sa'yo na yung kahapon kasi, nahuhuli ako sa polis.
<laughs>
Habang naglalakad ako, nahuli ako ng polis. Ewan ko kung bakit. Ang sabi niya, halika na bata, dadalhin kita sa police station.
Bata.
Natutuwa ako kasi sabi niya bata daw ako. Oh! Hindi, bata naman talaga ako. Joke lang. So, yun. <laughs> Sabi ko, pagdating ng police station, sabi ko, oy, what's up police? Ano problema? Bakit hinuhuli mo ako? Sabi niya, ikaw bata ka, hawak ka ng baril. Sabi ko, what? What?
What?
What? What the?
What?
Nasaan yung baril ko? Kasi nung time kasi, naghawak ako ng sinigang. Alam mo di ba yung ulam?
Sinigang.
Mm.
Yun, sabi niya, yan! Yan! Ano yan? Ano po? Sinigang po. Sabi niya, sinigang? Baril yun eh! Sabi ko, what? <laughs> Sabi niya, sinigang! Sinigang! Gang! Sinigang! Gang! Bang! Ay, WHATIVER!
<laughs>
River!
Joke lang yan, hindi ako
Liver ka,
Happy
nahuhuli.
liver.
Happy birthday!
birthday! Happy birthday! Sana napatawa ka namin kahit
Ang saya naman ng birthday niya.
Ay, joke lang, hindi ako nahuhuli sa police station ah.
sa segundo lang.
Joke lang daw yun. Joke lang daw yun.
Para sa'yo yan.
Pero, joke lang din yun, no?
Sana napatawa ka namin.
Sinabi mo, what? What?
What? Hindi, joke lang. Alam mo.
Ayun na nga, isa pa.
Wala. May hinabol ako.
<laughs>
Oh.
Meron talaga.
WHATIVER.
<laughs>
<laughs> Okay.
<laughs> Sabaw na ako.
Sabaw, pare.
Alam mo na mga oras na ngayon.
Ano na. Uwi na ako eh.
Magte-10 pa lang eh.
<laughs> Umaga pala.
<laughs> Sabaw ka.
Madilim kasi dyan, lalakad pa ako pa uwi.
Ay.
Ah, maglalakad ka pa uwi?
Uwi na ako. Hindi. Ewan ko. Bahala na.
Imposible na ka.
Ang hirap nun.
Oh, man.
Ako, maglalakad ako. Okay.
Bye-bye. Tulog na. Bye-bye.
Okay, bye-bye ulit.
Bye-bye!
<laughs>